Ating tatalakayin ngayon ang ilang bahagi ng buhay ng sikat na mang-aawit ng bandang AEGIS na pumanaw kamakailan dahil sa sakit na kanser. Hindi malilimutan ng kanyang mga tagahanga ang kanyang makatindig na balahibong boses pag ito ay humataw sa mga concert. Halika at ating alamin ang buhay ni Mercy Sunot sa labas at loob ng AEGIS dito lamang sa Pumanaw ang talentadong mang-aawit at AEGIS vocalist noong November seventeen, twenty twenty-four, November eighteen sa Pilipinas sa Stanford Hospital and Clinics sa San Francisco, California, pagkatapos ng matapang na pakikipaglaban sa kanser na ikinagulat ng publiko at ng mga tagahanga ng banda. Muli nating bibisitahin ang buhay at karera ng isa sa pinakamahusay na talento ng O P M, isang mang-aawit na ang mataas at magandang boses ay naghatid sa AEGIS sa iconic na katayuan at nakakuha ng lugar nito sa bawat videoke songbook sa buong bansa. Ipinagdiwang kamakailan ni Mercy ang kanyang ika-apatnapu't walo na kaarawan na malayo sa kanyang mga mahal sa buhay. Ang mang-aawit ay ipinanganak noong November six, nineteen seventy-six. Si Mercy ay nagmula sa Cagayan de Oro, kung saan siya lumaki sa isang pamilya na may walong magkakapatid. Nakuha ng magkapatid na Sunot sa bandang AEGIS ang kanilang pagmamahal at talento sa pagkanta mula sa kanilang ina. Masayang naalala nina Mercy, Juliet at Ken kung paano sila madalas na dinadala ng kanilang vocal training sa dagat, kung saan sila ay lulubog ng alas kwatro ng umaga sa tubig. Ito ay dahil sa udyok ng kanilang ina na naniniwala na ang malamig na tubig ay makakatulong sa pagpapalakas ng kanilang vocal cords. Ang bandang AEGIS ay nabuo noong nineteen ninety-five kasama sina Juliet at Mercy sa lead vocals, Ray Abenoja sa vocals at gitara, Stella Pabico sa keyboards, Rowena Adriano sa bass guitar, at Vilma Golobiogo sa drums. Kalaunan ay sumali si Ken sa grupo na nagdagdag ng mas maraming vocal power sa banda. Orihinal na kilala bilang AEGIS Sound Trippers, ang mga miyembro ay nagsimulang gumanap bilang mga entertainer sa Japan bago nagpasyang subukan ang kanilang kapalaran sa pag-record at pagtanghal ng kanilang sariling mga kanta. Actually, Talagang ayaw naming pumasok sa recording, pagbabahagi ni Stella nung nakaraang taon ng November. Kasi ang pagbabanda, bread and butter namin. Alam namin hindi lahat magiging successful kasi grabe ang kompetisyon. Ayaw namin nung una, eh kaya lang wala kaming choice. Parang sige, try na rin namin. Kasi after nun, yung biyahe ng Japan, medyo humina rin. Sa isang press conference noong November twenty twenty-three na nagpo-promote ng kanilang twenty-fifth anniversary event ang AEGIS, The Christmas Bonus Concert, nagmuni-muni ang magkapatid na Mercy at Juliet sa alam mabatong paglalakbay ng banda tungo sa tagumpay. Nang magpasya silang makipagsapalaran sa pag-record, ang AEGIS ay humarap sa maraming rejection mula sa mga executive ng musika na nag-dismiss sa kanilang musika at potensyal. Nag-umpisa kasi kami sa walang kain. Nagpo-promote kami na walang budget. Pagbalik tanaw ni Mercy, binalikan ang mga pagsubok ng araw ng kanilang pag-uumpisa. Dagdag pa ni Juliet, hindi tinanggap yung demo tape kasi baduy daw. Yung talaga ang tingin nila sa AEGIS before, baduy daw, hindi raw bagay. Noong twenty fifteen, ibinunyag ng grupo na minsan nilang naisipang iwan ang eksena ng musika ng buo upang ituloy ang mga regular na trabaho na nagdududa kung ang kanilang pagkahilig sa musika ay maaring magbigay ng isang napapanatiling kinabukasan para sa kanilang sarili at sa kanilang mga pamilya. Sa patuloy na pakikipaglaban sa mga pagsubok, dumating ang panahon na naging tanyag ang kanilang bandang AEGIS. Nagmarka ang kanilang sumikat na mga kanta, ang Halik, Luha, Bakit, Tanong Ko Sa'yo, Sinta, I Love You Na Lang sa Tago, Christmas Bonus at Basang-Basa sa Ulan. Ang isa sa mga pinakamahusay na hit nito, ang Luha, na nagpapakita ng nakakamanghang vocal prowess ni Mercy na mula noon ay naging signature na tunog ng banda. Sa kanyang downtime, nung hindi nagpe-perform si Mercy, pinasiyahan niya ang kanyang hilig sa pagkanta gamit ang mga videoke session. Sa TikTok, madalas niyang ibinahagi ang mga video ng kanyang sarili na nagpapatugtog ng iba't ibang himig, kabilang ang The Search is Over by Survivor, Jar of Hearts ni Christian Perry, Ligaya ng Eraserheads, at Uhaw ni Dilaw at iba pa. Gayunpaman, nang tanungin kung kumanta na ba siya ng AEGIS hit sa mga session na ito, ngumiti si Mercy at inamin na iniiwasan niyang pumili ng mga kanta ng kanyang banda para daw maiba naman. Ilan sa mga paborito niyang kantahin sa videoke ay ang mga kanta ng Carpenters, ABBA at Sampaguita.
Gayunpaman, sa mga pagtitipon ng pamilya, madalas na nakatanggap si Mercy ng mga kahilingan mula sa kanyang mga pamangkin na kantahin ang mga kanta ng AEGIS. Isang kahilingan na masaya niyang ipinagpatuloy na nakadagdag sa saya ng okasyon. Upang mapanatili ang kanyang boses, sinusunod ni Mercy ang lumang kaugalian ng pag-iwas sa malamig na inumin, lalo na kapag naghahanda para sa isang pagtatanghal. Ibinahagi rin ni Juliet sa isang panayam na minsan ay nakipagtalo siya kay Mercy dahil sa kagustuhan niya magsuot ng mga sexy na outfit sa entablado. Yung bago pa lang kaming AEGIS, ayaw ko siya maging sexy. Pagbalik tanaw ni Juliet patungkol kay Mercy. Hindi siya nakinig sa akin, lalong tumaas ang boses. Sinabunutan ko siya. So, nagsambunutan kami. Pagtatapat ni Juliet. Ngunit nagkaayos din ang dalawa, pero pumayag na rin siya sa mga suot kong sexy, dagdag ni Mercy. Gayunpaman, huwag magkamali, ang magkakapatid na Sunot ay may malalim na samahan at ang kanilang relasyon bilang magkapatid ay nananatiling matatag na tumatangging hayaan ang mga panggigipit ng show business sa pagitan nila. Ang AEGIS singer ay isang tapat na ina ng kanyang dalawang anak na sina Mirai at M J. Madalas na ibinahagi ni Mercy ang mga larawan niya kasama sina Mirai at M J na nagpapakita ng kanyang pagmamalaki at walang patid na suporta bilang isang ina. Gayunpaman, hindi kailanman nagsalita si Mercy tungkol sa ama ng kanyang mga anak na nagdulot ng haka-haka na siya ay hiwalay at pinalaki ang kanyang mga anak bilang isang solong ina. Ang kanyang emotional na mga post na nakatuon sa kanyang mga anak sa mga nakaraang buwan ay nagpapahiwatig ng kanyang mga pakikibaka sa kalusugan at ang kahirapan na malayo sa kanyang pamilya. Noong August three, minarkahan ni Mercy ang ikalabing siyam na kaarawan ng kanyang anak na si Mirai sa pamamagitan ng isang taos-pusong close-up video na magkasama sila. Happy nineteenth birthday sa Unica iha ko, isinulat ni Mercy sa clip. Sa pagpapatuloy niya, magkalayo man tayo nak, isipin mong diyan lang lagi sa tabi si Mama. Kakayanin lahat ni Mama ang mga pagsubok na ibinigay ni Lord sa akin. Lalaban ako para sa inyo ni M J Nak. Mahal ko kayong dalawa ni M J Nak. Magkasama din tayo soon. Noong September one, inilabas ni Mercy ang kanyang nakakaantig na mensahe sa kanyang anak na si M J sa kanyang ikalabing tatlong kaarawan. Happy thirteenth birthday, Nak. Sensya na, wala si Mama sa tabi mo. Papagamot si Mama para magkasama tayo habang buhay. Isipin mo lagi, mahal ka ni Mama. Kayo lang ang buhay ni Mama, kaya eto, papagaling si Mama. Happy birthday, wishing you all the best. More birthdays to come, stay healthy nak, and be a good boy always. Love you, miss you. Tiis-tiis muna si Mama dito.
Nakakalungkot, hindi na niya muling nakasama ang kanyang mga anak. Ang video na ipinost niya noong November sixteen kung saan humingi siya ng panalangin ay naging kanyang huling pampublikong mensahe.